So, what's up mga Lodi? Araw ng ating day off ngayon, naka-day off si Lodi. So, mamamalengke muna tayo mga Lodi para sa ating lunch. So, punta muna tayo ng market mga Lods. Yun mga Lodi, papunta na kami ng market at hindi namin alam kung anong bibili namin ni Koreana mga Lodi. Grabe ang init mga Lodi. eight o'clock pa lang ng umaga, tirik na ang araw. So yun mga Lods, andito na nga tayo sa market. Napakaraming tao mga Lodi. Maraming bibili ng kanilang lunch. So sa second floor na kami bibili mga Lodi at nandun ang isdaan. Doon nakalagay ang mga wet items mga Lodi. So nandito na tayo, mamimili na tayo ng ating lulutuin mga Lodi. So yun mga Lodi, nakapili na siya. Crab ang napili niya mga Lodi, sixty daw ang kilo, kaya namimili na siya. Mga Lodi, nakapili ni tayo at si ate gusto mag-shoutout tayo, no? Mga Lodi, shoutout natin yan. Yun, shower daw mga Lods. Mga Lodi, bumili pa kami ng isda, seventy ang kilo mga Lodi, kalahati lang. Nga tayo dito mga Lodi sa halu-haluan. At nandito si Marimar, magbabantay, tinatawaran natin ng quinse kaso twenty daw talaga mga Lods. So, oh yun mga Lodi. Ayun mga Lodi, so bibili na tayo mga Lodi ha.
Marimar ka ganon.
Tinake out na nga lang natin mga Lodi yung halo-halo dahil mainit nga doon. Dito na lang tayo kakain. Ayun, si Koreana, dito na tayo kakain mga Lodi. Lodi, yung halo-halo namin, talagang halo-halo ang kumain. Ayan mga Lods, oh. Yun mga Lodi, nalinisan na natin yung crab tsaka yung isda. Ipiprito lang naman pala yan mga Lodi. Ganun lang kasimple ang ulam namin ngayon. So, sasamahan pa pala natin ng talong mga Lodi ang ating ulam para three of a kind mga Lods. Lodi, luto na yung ating crab. Meron tayong fish at syempre yung mga ano Lodi, talong. Ayan mga Lods, oh. Ready for eating na tayo mga Lods. Yan mga Lodi, ready for eating na kami ni Koreana. So dalawa lang kami kasi pumasok na yung aming mga Junaki. So yan, umpisa namin yung aming pagkain mga Lodi. So hanggang dito na lang ating vlog. At yun, ang day off ni Lodi, yun yung niluto natin sa araw na to. At ito yung lunch natin mga Lods. At sana mga Lodi, lagi nyo subaybayan yung ating mga vlog na hindi naman nakakatawa mga Lodi, pero nakakatuwa naman. So yun lang mga Lodi, hindi tayo makapag-vlog ng mahaba kasi yung cellphone natin mga Lodi, limited edition lang mga Lods. So yun mga Lodi, ah, kakain na kami. So maraming salamat at uh, patuloy niyong pagsubaybay sa aking pagbablog. So yun lang mga Lodi, peace out!
No, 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 no.
Ay.
<laughs>
Okay lang na.